Good morning, good morning sa atin lahat mga brother. For today's video eh, papasok na naman tayo. Magtatrabaho na naman tayo mga brother para sa kinabukasan.
Isang umaga na naman ang binigay sa atin mga brother, na punong-puno na naman ng blessing. Yung isang araw, isang umaga na gumising ka ng malakas ka at wala ka nararamdaman kung ano man sa iyong katawan, eh napakalaking blessing na yon. Isang blessing na para simulan ng isang magandang araw. Kaya palagi lang tayong magiging pagpasalamat or tinatawag na thankful sa araw-araw. Kaya wag nating kalilimutang magpasalamat sa araw-araw na biyaya na ating natatanggap mga brother. Approaching tayo mga brother dito sa Caltex San Pascual. At as usual, makikita nyo naman na napakaluwag ng traffic tuwing umaga. Gaya nga ng paulit-ulit nating sinasabi sa ating mga video, eh dapat chinecheck natin ang mga taillight natin, hindi lang yung brake light. Yung taillight din natin, may ilaw nga tayo sa harap pero lilikudan naman tayo, eh di wala din. Mas malala yung mangyayari sa atin pagka nalikudan tayo mga brother. Tamang chill ride lang sa Gedli mga brother. Kung hindi man tayo makapag o nasira bigla yung ating mga daylight, eh magsuot tayo ng mga reflectorized na mga kasuotan para visible tayo sa ibang tao. We are here approaching Sabawa na. Alam nyo mga brother, minsan talaga eh meron tayong mga inihiling na bagay na kala natin ay hindi na ibibigay, pero hanggat humahaba yung pasensya natin, eh pinatitibay natin yung pagdadasal, eh makukuha natin yan mga brother. Kung hindi man sa ngayon, eh o dadating din ang time na yan, kasi meron nga tayong mga kasabihan na patience is a virtue mga brother. Kung ikaw ang susuko at maubusan ng pasensya, ay ikaw rin ang matatalo. Kaya nga't hanggat maaari, hanggat may lakas ka, maging positibo ka lang sa araw-araw. At iwasan mong mag-isip ng kung ano man. Kasi masama talaga yung mga negatibo sa ating katawan. Yan ang unang cause ng magpapa-stress sa atin. Magkakasakit tayo. Kaya dapat palagi lang tayong positibo.
At patuloy na lumalaban sa buhay. Huwag tayong maiinggit sa mga iba. Kung ba't ganun ang buhay nila, kung ba't ganito, ba't hindi sila nakakaranas ng nararanasan mo, eh iba-iba ang plano ng Diyos sa atin mga brother. Maaring sa bandang huli ay doon tayo makakaranas ng kaginhawaan. Kaya focus lang sa ating mga goal mga brother, tapos samahan natin ng hindi lang konti, ng madaming madaming dasal. Mukhang umulan yata dito agad ah. Basa-basa na yung mga karsada dito. Nagsulputan na naman ang madaming truck sa agang-aga. Nagsisimula na naman mag-build up ang traffic dahil nga Lunes. Balik na naman sa pagtatrabaho ang mga tao, especially sa mga truck. Sa paglaki nga ng sasakyan mo ay sa paglaki din ng hazard. Napapakadelikadong sumingit. Lalo na kung napakakipot ng daanan mga brother, eh paghanap ka na ng timing para medyo madali-dali ka ma-overtake. Oh, nakakasilaw yung ilaw ni Kuya. Ride safe sa atin mga brother. At ligtas tayo sa maghapon, ligtas tayo sa buong araw.